Aha. Yan, harvest ko na lubi-lubi. Oh. Diba? Sarap nito. Oh, from Bicol. Yung masarap na dish ng Bicol din. Lubi-lubi.
Yo, I think about
Hello po mga Kabicolano, magandang umaga sa inyong lahat at sa ating lahat ng mga Kabicolano sa mga parte ng Pilipinas at sa sulok ng buong mundo, at meron tayong mga kabayan na mga Bicolano at magandang umaga sa inyong lahat. At dito naman po tayo mga kapatid, kung saan po ako nagko-cultivate ng lupa ng aking biyenan. Hindi po ito sa akin at sa akin po itong biyenan. At ay siyempre, ang asawa ko ay isang namamahagi, kabahagi rin nun ng lupa nila. So kaya nandito ako, inaalagaan ko ang lupa nito para sa mga kapatid ng asawa ko na maayos tong lugar na to. Kasi malayo sila sa lugar na to at di na naalagaan. So may oras pa naman ako, so alagaan ko muna to lugar nila. So that time napunta ako dito, puro damo to. So ito ngayon, unti-unti konti tayo may nasaging kasi walang kasaging-saging sila. So marami pa tayong mga pagkakamali mga Kabicolano kasi nga hindi naman tayo totoong farmers na nag-ano ng mga abono. So ako na nandito lang ay gusto ko ng taniman. So walang organic at wala ring pesticide o mga pampataba. So natural lang siya. So kaya ang nangyari hindi talaga maganda kasi nga wala kang kung saan yung pag-aalaga mo ay kulang. So ito nga po, at kung makita nyo po, yun yung dito po sa Angono yung crusher. Dati po hindi nyo matanaw po ang dulo ng ang ano yan, yung Laguna Lake, kasi nga sa sobrang taas ng bundok dito dati. So ngayon kitang-kita nyo dahil binabako kasi ang ilalim kasi ng lupa dito ay puro bato sa mga lugar na to. Kaya nga hirap akong anuhin sa pagtatanim kasi nga mga ano nga lang, isang dangkal lang bato ng ilalim eh. Kaya hirap taniman. May part naman na malalim yung ano, may mga lupa, malalim yung bato. Pero talagang ilalim lang talaga ay bato, bato talaga. So ayan mga ano, marami naman dito mga talbos at yung kamote naman, kahit mga talbos ng kamote, ay yung gustong pumunta rito at makahingi ay pagbibigyan ko kayo ng mga kamote dito.
Pero yung wag lang yung mga alaga ko manok, kasi baka maubos yung alagang manok. Pero yung mga gulay, walang problema. Humingi kayo, walang problema at pinapamahagi ko yan. At yung asawa ko naman at saka mga anak ko ay hindi pa gaanong sanay kumain noon. Kahit lalo na yung kamuting kahoy, eh, hindi nakain. Yung kamuti lang, ayun, ginagawa namin ay ano, banana Q. Banana Q, hindi pala, yung kamuti Q. Yung saging, hindi pa ako nakaharvest at matagal-tagal na rin. Ayan. Ito muna ako at mag ano ko ng mga gulay para ngayong araw. Bili ako ng isdang tilapia para ano, ulam. Yun, gawa ng sahog. At malago na rin mga, ayan, masukal na po. So kaya nandito ako ngayon para tabasin ko yung konti yung dito lugar na to. At dito ako nanguha ng uli na isang portion ng talbos ng kamote. At yun, yung talong. Ako'y mag-harvest ng talong din dahil ihahalo ko sa sinigang na isda. Ayan po mga kabicolano. Yung talong. Talong. Ayan, papunta yun doon mga talong dyan. Yun, may ano. Ayan, mag-harvest muna ako. Ay, walang maghahawak ng ating cellphone. Ayan po, mga kabicolano, magandang araw ulit sa inyo. Dito po ako ngayon sa kabila. Sa kabilang lote ng aking biyenan. Ayan po. May mga tanim, may tanim ako dito mga kamuting kahoy. Kaso nga lang, ayan, naunaan na po tayo. Ayan, naunaan tayo ng kuha. Nung mababaw pa to, tinalbusan na rin. Ngayon, mangunguha sana ako at naunaan akong manguha. So, okay lang yun. At least nakatulong tayo sa mga taong kumuha ng tanim ko dito. Ayan. So, mag-ano lang ako maglilinis ng kubo po. <clears throat> Ayan. Ang tanim dito. May nangunguha na. Ayan po ang ating mga tanim. So, salamat tayo at mayroon tayong natutulungan na nanguha dito. So, kailangan na siguro nila yan. So, yun nga lang at ang ano, ay hindi na siya makapagbubunga ng maayos yung ano, kamuting kahoy kasi nga tinalbusan. Yung mababaw pa lang to, tinalbusan nga lang siya, pinutol. So, talagang hindi na siya makapagbunga ng maayos. Pero yung ganitong ano, okay lang yan. So, yung tinalbusan lang siya, hindi siya pinutol, parang kinapon, hindi siya kinapon. Kinuha niya lang yung talbos. So, marunong yung ano, yung kumuha niyan, baka Bicolano rin. Kasi alam niya na ano, hindi pwedeng putulin para parang maging kapon. So, tinalbusan niya lang.
So, kailangan ko linisin ulit ito. Ayan oh, wala na walang makuha talaga. Tinalbusan na lahat. Tapos yung may ano, patula, wala na rin. May konti pa rin ng patula, konti. <clears throat> Eh, sobrang damo na kasi. Ayan, may patula pa. Isa. So, linis ko yung linis, linis. Ayan po. <clears throat> Konting sipag lang. Ayan. Kabila, mayroong pagpabing kubo doon. Ayan, pakita. Ayun, yung isang kubo, ayan. Kubo yan. Mas mga gabi. Konting linis lang. Oh, ang bilang ko. Bukas ng balikan. Wala akong tubig eh. So, ang purpose ko sana magtalbos. Kaso na naunahan. So, wala. Konting tabas lang. Ano yan. Ay, nak. Wala na akong tubig. So, ito, lubi-lubi. Nakuha ko. Muna pang gulay. Alam niyo ba kung paano luto ng lubi-lubi? Sa Bicolano kasi itong pinakamasarap din na dish na luto ng Bicolano ng gata. Kahit ano man dito, kahit pakulo mo na ito, lagyan ng bagoong, okay na. Asin. Yan. Yung binang ko, kinuha na yung saging. Kasi nga, pagbalik naman dito, wala na yung saging. Maraming gwardiya ang nag-iikot dito. Kinukuha yung saging. Kahit talbos ng kamote, gabi, papaya, lahat ng mga pakinabangan, kinukuha nila. So yung mga nagtanim, halos wala nang makuha. <clears throat> Lalo na din yung may kapitbahay namin dito ng mga pananim. Eh, nung New Year sa Pasko dito nakakyat kasi nagkasakit. Ngayon lang umakyat. Pagdating daw niya, <clears throat> hinarvest na yung mga tanim niya. So sabi ko, bakit hindi kayo nag-complain doon sa barangay? Kasi katansyon daw yung ano, yung mga tabla, pinagkukuha rin, mangiyak-ngiyak niya yung asawa. So bakit ka ako di kayo nag-complain sa barangay? Eh, sabi na, kakampi daw yung barangay. Sabi ko, hindi kahit kakampi yan, basta mag-complain kayo. Ayan, para may nakita pa akong lubi-lubi ah. Ayun, grabber, inano nila na to. So maganda, maganda rin nangyari kasi sa mapunta naman yung lupa sa biyenan ko, kahit anong gawin nila, kahit anong apila nila sa court appeal, hindi man nila mapatunayan sa kanila yung lupa. Kasi wala naman silang hawak na dokumento. Ayan. Dati tinatabasan ko to eh. Andun, ganun sa may tinanim ko ng kamuting kahoy. Diyan. Ayan, kunin natin yung lubi-lubi.
Ayan, harvest ko na lubi-lubi. Oh. Diba? Sarap nito. Oh, from Bicol. Yung masarap na dish ng Bicol din. Lubi-lubi. Wow. Ah. Hirap manguha ng lubi-lubi pa. Di pa to. Green pa. Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's